Ritwal at pamahiin sa panahon ng barangay, kultura at tradisyon. Ano ang tawag sa mga paniniwala at ritwal na ipinamana mula sa sinaunang mga ninuno? Mitos. Ang mga pamahiin ay pinaniniwalaan upang mangyari ang isang bagay na ito. Swerte. Ano ang tawag sa paniniwalang naniniwala ang tao sa kapangyarihan ng mga kaluluwa? Anito? Ang pagsamba sa mga Diyos at Diyosa ay bahagi ng anong ritwal? Pagan. Ang mga ritwal na ginagawa sa pagsasaka ay naglalayong kumuha ng anong kapakinabangan? Anihan. Sa panahon ng barangay, ang mga ritwal ay karaniwang isinasagawa saan? Bundok. Aling katalinuhan ang nagdudulot ng mga pamahiin at ritwal sa sinaunang lipunan? Astrolohiya. Ano ang ipinamana ng mga sinaunang Filipino sa henerasyon ngayon patungkol sa paniniwala at ritwal? Pamana. Bakit mahalaga ang pagpapahalaga at pagpapatuloy ng mga paniniwala at ritwal ng sinaunang barangay? Kultura. Ano ang pangunahing layunin ng mga paniniwala at ritwal noong panahon ng barangay? Kaayusan. Nahulaan mo ba ang mga tamang sagot? Ilan ang iyong score? Mag-comment sa ibaba.